Mass repatriation naman para sa mga Pinoy na apektado sa kaguluhan sa Israel, nakahanda na. Alert level 2 nakataas pa rin sa naturang rehiyon. Kasama mo sa balita, Radyoman Chill Emprido. Chill.
RMN Live Report.
Radyoman Elmar, Radyoman Drew, nakahanda na nga ang Philippine government sa posibleng mandatory repatriation para sa mga Pinoy na naapektuhan ng tensyon sa Israel. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, ito rin ay isa sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng lumalalang sigalot sa naturang rehiyon. Ani Cacdac, handa na sila sa posibleng mass repatriation kung sakaling itaas ng Department of Foreign Affairs ang alert level sa Israel.
We always stand ready in the event of mass repatriation. Mula pa nung nagsimula yung sigalot ng October 7, Hamas versus Hamas and the IDF, instruction na talaga ng ating mahal na Pangulo na maging handa. Kaya di ba nakapag-charter tayo ng eroplano mula Beirut? Nung Beirut naman ang center of the conflict. And we always stand ready with mass repatriation. Right now, the airport in Tel Aviv, Ben Gurion International, is closed. We have been told temporarily there is a target date for resumption. The seaports, we are also looking into the seaports, but of course we know that the port of Haifa has also been attacked. So we will carefully continue to monitor the situation, but all told, we always stand ready. I'm also in touch with, aside from the DFA, Secretary Ricky Manalo and incoming Secretary Tess Lazaro, we are also in touch with the DND, Department of National Defense, per instructions of the President and Secretary Gibo Teodoro.
Opo.
Sa ngayon, naabot sa mahigit 30,000 na mga Pinoy sa Israel na kasalukuyang apektado ng sigalot doon at 72 ang nagre-request na mapauwi na sa Pilipinas. Tiniyak naman ng DMW at OWWA ang tulong na nag-aantay sa mga Pinoy na apektado ng tensyon sa lugar at patuloy na nakikipag-coordinate sa Israeli government para matiyak ang seguridad ng mga Pilipino. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.